Magandang araw, binibini at mga ginoo. Narito ako upang ipahayag ang aming mga natutunan sa paksang kasaysayan ng wikang pambansa at ang pagpapatibay ng Pilipinong identidad. At tayo'y nagsisimula sa itinuro ng aming guro ng mga panahon. Bago pa dumating ang mga mananakop, ang Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang pangkat etniko. Bawat isa ay may sariling wika at dialekto. Ito ang naging daan ng komunikasyon, kalakalan at pamahalaan. Sa pagdating ng mga Kastila, ipinakilala nila ang kanilang wika at ginamit sa pamahalaan at relihiyon. Dumating naman ang mga Amerikano, naging malaganap ang paggamit ng salitang Ingles. Subalit kinilala ang pangangailangan ng isang pambansang wika na magsisilbing tulay sa iba't ibang pangkat etniko. Dumating naman sa ilalim ng pamumuno ng Pangulong Manuel L. Quezon, itinatag ang Surian ng wikang pambansa upang piliin ang batayan ng ating pambansang wika. Napili ang Tagalog na kalaunan ay naging Pilipino at ngayon tinawag na nating Filipino. Iilan lamang yon sa mga importanteng bagay na amin napag-aralan sa paksang ito. Ang mga impormasyong ito ay magbubukas sa ating isipan, hindi lamang sa wika, kundi sa nagdaang mga panahon sa ating bansa. Maraming salamat at sa muli nating pagkikita. Paalam!